Yan o, tinakpan o. Ano?
RV tsaka truck.
What happened?
What happened? Bakit ang puro truck?
Bakit itong mga kwan, no?
Oo, bakit to tsaka puro truck?
In-stop nila, di ba? Naka-stop sila lahat.
Oo, sinarado yung daan. Parang saradong daan, Ayun oh, nag-turn na sila doon.
Oo, honey. Sarado. Sinarado.
Yung mga sasakyan, oh, nag-turn na sila. Bakit kaya? Ano, mahina pulis? Ayan oh, bumalik na tong isa. Yung nakalusot. Ayan oh, may pulis.
Bakit may tinakpan dun, no?
Ang haba, oh. Ayun, naglakad na yung mga tao. See, huminto na sila. Na-stuck na eh.
Oo.
Nainip na sila.
Bakit ano kaya yung tinakpan doon?
Ayan, oh.